Seven signs na ang isang babae. Makinig ka para malaman mo. Number one, sobrang bait niya sa mga taong nasa paligid niya, kahit na alam niyang pinaplastic lang siya. Number two, pinagbabawalan ka niya sa mga bisyo mo o sa mga bagay na alam niyang hindi makakabuti sa'yo. Number three, hindi siya bumabase sa estado ng buhay. Tanggap niya kung anong mayroon ka at kaya mong ibigay bilang isang taong nagmamahal. Number four, wala siyang pakialam kung pangit o gwapo ka. Counted para sa kanya kung ano yung totoong ipinapakita at kabutihan ng iyong puso. Alam niyang hindi niya ikasasaya ang itsura. Bonus na lang siguro kung mabait ka at gwapo ka. Number five, mababa ang luha niya pagdating sa mga taong mahal niya. Sobrang lambing at mapagmahal. Handang magsakripisyo ng walang hinihinging kapalit. Number six, hindi materialistic. Na-appreciate niya lahat ng mga bagay na ibinibigay mo, maliit man ito o malaking bagay. Number seven, palaging nagti-thank you sa mga bagay na ginagawa mo para sa kanya. Lagi niyang tinitignan ang effort mo. Tandaan mo yan. God bless. Tumahimik ka na lang once nagalit na ang isang babae. Hayaan mo lang siyang magsalita. Hayaan mo lang ilabas ang kanyang nararamdaman. Makinig ka na lang at tumahimik. Hindi dahil sa takot ka o mahina ka. Sa paraang ito kasi, nagpapakita ka ng respeto at pagmamahal sa kanya. Minsan kasi, akala mo galit sila, pero ang totoo, hindi naman talaga sila galit. Sadyang natatakot lang sila. Natatakot sa mga bagay-bagay lalo na kapag nawala ka o nakahanap ng iba. At pagkatapos niyang maglabas ng sama ng loob, kakalma iyan. At isang bagay lang ang pwede mong gawin. Yakapin mo siya at iparamdam na nandyan ka para sa kanya. Sabihin mong magiging okay rin ang lahat at never mo siyang iiwan dahil magkakampi kayong dalawa. Panigurado, kakalma iyan at yayakap ulit sa'yo dahil sa pagmamahal mo. Tandaan mo yan. God bless. Bakit ka nagtitiis sa taong hindi ka naman kayang pahalagahan? Tanong ko lang, Kaysa naman sa araw-araw mong tinatanong yung sarili mo kung sapat ka pa ba para sa kanya. Bakit hindi mo subukang tanungin ang sarili mo kung deserve ba ng taong iyan na sinasayang mo yung oras, pagod, effort at love na ibinibigay mo sa taong iyan? Subukan mo lang. Kaysa palagi mo na lang tinatanong ang sarili mo kung saan ka ba nagkulang. Hindi mo na tuloy nakikita na siya yung may problema at ikaw ay nagmamahal lang naman ng tama. Nagigets mo ba yung punto ng mensaheng gusto kong iparating sa'yo? Bakit hindi ka mag-isip ng paraan kung paano totally i-let go yung taong hindi ka naman kayang pahalagahan? Tandaan mo yan. God bless. Huwag na huwag mong pakakawalan yung mga taong itinatama ang mga mali mo. Tinatama ka niya hindi dahil sa mali ka. Tinatama ka niya dahil gusto niya balang araw ay lilipad ka na parang agila papunta sa tagumpay. Tinatama ka niya kasi gusto niyang maging maayos ka. Tinatama ka niya kasi ayaw niyang mapahamak ka. Tinatama ka niya kasi alam niyang ikauunlad mo ito para sa sarili mo. Tinatama ka niya para maiparamdam sa iyong mayroong isang taong handang magsakripisyo, maghintay, at magtatama sa iyo kahit alam niyang puro mali ka. Hindi ka iiwan, nananatili kasi mahal ka niya. Tandaan mo yan. God bless. Tahimik na pagsuko at pagbitaw. Alam mo yung tipong hindi na siya yung dating siya. Yung taong dating palaging nagmamakaawa para lang mahalin mo siya, ngayon ay nawawalan na ng pakialam sa'yo. Yung taong dating nagseselos ay unti-unti na rin nawawalan ng pake sa kung ano yung mga ginagawa mo. Wala na siyang pakialam kung sino yung mga kinachat mo o kung nakakasama mo. Nagsawa na sa kahahabol sa'yo at unti-unti nang inilalayo yung sarili niya mula sa'yo. Kaya magpasalamat ka kung may pakialam pa sa'yo ngayon yung partner mo. Nagagalit pa rin siya at pinagbabawalan ka. Dahil kapag dumating ang araw na wala na talaga siyang pakialam sa'yo, Unti-unti na siyang sumusuko hanggang sa wala ka ng halaga sa buhay niya dahil sa pinagagawa mo. Tandaan mo yan. God bless.